Ayan na yung mga tanim ko nun, oh. Ayan. Diba? Oh, di ba? Ang bilis lang antayin. Oh, pwede na. Ayan, nag-akyat-akyatan na sila. Yung aking mga alugbati, nilagyan ng parsa ni Mahal. Adyo, charot. O, diba? O, ganyan lang gawin nyo guys sa gilid ng bahay nyo. At may mga saluyot pa. O, di ba guys? Ang dami. Double purpose. Ayun pa yung eggplant ko. Oh, natalo na sa saluyot. O, di ba? Ang healthy, healthy nila. Ayan, o. Mm. May ulam ka na. Pwede mo pang itinda. Pag marami kasi lala, rumasbong pa dayto. Mm. Mune, eh, naglukmeg. Mm. Yan. Thank you, thank you for watching, guys. Yan, sa gilid ng bahay namin.